Yan mga boss, dito tayo sa taas. Ayan, nire-retouch na yung uh, sa gilid natin sa may uh, end molding. Okay? Yung ating fascia cover. Ayan, okay. Ganda ng fascia cover natin. Then, uh, niretouch na natin yung mga rivet. Kinulayan natin ng caramel na kakulay nitong uh, spandrel. Okay. Ah. Ayan mga boss, at uh, good morning, good morning. And, uh, welcome back ulit sa ating uh, YouTube channel. And then, uh, update na uli natin tong ating uh, project ng Lemoubreza, Block thirty-four. Yung ating uh, waterproofing sa exterior. Yung uh, binago natin yung uh, kanyang exterior. Ayan, uh, halos uh, patapos na yung ating uh, pintura. And then yung uh, spandrel, okay na rin. Kakabitan na lang natin ng ilaw. And then ang kulang ko na lang, yung kanyang uh, bricks na lang. May bricks pa naman kami dyan, yung iba hindi na magagamit. Medyo nabasag na. Kaya yung magagamit lang namin, yun lang ang aming ikakabit. Hindi na kinulang, i-order na lang ulit namin. Okay, samahan niyo ako at update na natin yung Block thirty-four. Let's go!
Yan mga boss, at uh, yung kulang ko na lang dito, yung bricks na lang dito. Tsaka sa baba, at tsaka dito. Clear na na bintana, lilinisin. Pero sa huli na, gawa na nga madudumihan pa yan. Dito okay na tayo, hindi na pupunasan na lang yung spandrel niya. Okay na, maganda na yung spandrel niya. Yung uh, downspout niya okay na. Hindi na doon na lang ikakabitan yan sa dulo. Pipinturahan na lang natin yung downspout. Hindi na nagpabili tayo ng tubo na tres, kinulang, tsaka elbow. Yung uh, spandrel natin mga boss, oh. Malinis. Yan, na-retouch na rin natin yung mga pinagpakuan ng uh, rivet. Okay, hindi na nire-retouch na dito niya. Yan, touch na yung ating uh, sa pinagkapitan ng uh, end molding. Okay. Yan, uh, spandrel natin. Okay. Hindi na yan. Pipinturahan din natin yung mga downspout natin para hindi masyado pansinin. Touch, tas uh, naka ano tayo, naka stainless gutter. Marami ang uh, nirepair natin dito sa kanyang ano, kanyang uh, exterior natin. Halos sa uh, sakripisyo, alikabok, nasa natin ng buong wall. Then na dito, yan, pinipinturahan natin nga mismo nga sa likod niya. Okay, pinturahan na rin. Ayan. Hindi na nire-retouch naman yung nasa ibabaw sa may uh, end molding natin. Okay. Ito, iwan muna natin to. Dahil eh, babakbakin, pagkakaalam ko nito, babakbakin to. Hindi na, yung C R, imumove yan dito sa labas. Kaya iwan na lang natin. Sayang din naman kung uh, waterproofing natin, tatanggalin din naman. Yan, isang kulay lang naman itong uh, kabila niya. So, halos tapos na ngayong araw. Okay, spandrel natin, okay na. Sumubra lang tayo ng tatlong piraso ng uh, spandrel. Halos tatlong piraso lang. Okay lang na sumubra, wag lang kumulang para hindi abala. Check natin sa taas mga boss. Yan mga boss, dito tayo sa taas. Ayan, nire-retouch na yung uh, sa gilid natin sa may uh, And molding. Okay. Yung ating fascia cover. Ayan, okay. Ganda ng fascia cover natin. Then, uh, niretouch na natin yung mga rivet. Kinulayan natin ng caramel na kakulay nitong uh, spandrel. Okay. Ah. Okay na. Yung ating spandrel malinis. Darating ngayon yung ating uh, darating ngayon yung client para madala yung ilaw para dito natin sa mga spandrel. At pwede natin na ikabitan na rin. Okay. Yung ating uh, downspout. Yan, okay na. Ayan mga boss, at uh, sunod na uh, ngayong week darating, eh, dito na tayo kikilos o dito na tayo gagawa sa, sa interior niya. Pipinisin na natin itong interior. Babakbakin itong C R, imumove yan dito. Yan, yan nakikita yung C R, imumove po natin yan. And then uh, dito, ang gagamitin natin hollow blocks na. Uh, concrete na yung gagamitin natin na division. Dahil magkakaroon tayong beam dito sa ilalim ng uh, second floor. Lalagyan natin ng beam, then lalagyan natin ng poste dito sa may gilid ng hagdan. Yung mas kinakabitan ng T V console, may poste tayong dalawa. Yan, para kasi ang uh, wall nito, ito lang naman straight dito ang wall, dito yung pinto niya, at uh, dito sa kanyang uh, isang room lang din naman to, isa. Bale, two room gagawin natin dito. Kaya ang gagawin natin dito, hollow blocks na po ang gagawin natin dito sa second floor. Okay, yung T V console natin, naka hollow blocks tayo ng uh, hollow blocks din yun at uh, dalawang poste sa T V console natin. Okay, next week na yan mga boss, pinipinis ko lang yung uh, exterior natin, mga pintura. Then, uh, dito na tayo sa loob. Okay, yan ang ating update. At uh, next update ko kayo, via ano na. Kaya pag hindi bukas, Sabado, Lunes na. Okay mga boss, yan ang ating update. At uh, maraming maraming salamat sa walang sawang uh, sumusuporta. At uh, hanggang dito na lang at ingat-ingat tayo. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Ito pong uh, Jhay Uragon Vlog, napakaganda po ng uh, channel na ito, no? Uh, tungkol po ito sa construction. Actual uh, construction po ang uh, channel na ito, no? Pag pinanood nyo po ito, uh, panalo po kayo sa channel na ito. Uh, napakaganda po ng uh, mga video niya. Uh, lalo na pong magaganda, no, yung mga iba't ibang design niya. Uh, kakaiba po yung mga iba't ibang design niya sa mga kisame. Subukan nyo pong panoorin Jhay Uragon Vlog na ito. Uh, matutuwa po kayo pag uh, pinanood nyo po yung mga video niya. Maraming salamat po.